Hi! Si Dyosa Pockoh po ito. Nako, baka sabihin niyo na naman ako ipupunta sa birthday yan. Hindi ho. Ako eh pupunta lang din sa patay, din sa aming kabarangay din eh. Oo, eh ako eh maglalamay ng kaunting oras. Eh yan ho eh, nako, yan ho ang isang uh, paalaala sa amin ng aming lola bago siya namatay na kapag ho mga, may mga ganyang patay, dapat ho eh kami inapunta para kapag naman ho, kunyari kami na ang namatay, may pupunta din ho sa amin. Dahil ho, baka mapagaya noon din sa, taga din sa amin na hindi naman ho ma, mahihilig magdadai sa tao. Kaya noong namatay, edi kakaunti ang nakilibing. So at least, pag, kami, pag tayo inapunta sa mga ganyang mga patay, may makikilibing sa atin. Para din mga handaan, pag tayo kinukumbida, na siya pupunta daw kayo doon at may birthday yan, pumunta kayo. Oo, para pag tayo naman ay may mga pahandaan, pupunta din ho sila sa atin. Eh, tulad nga din eh, meron namang hindi, po, kahit may pahandaan, hindi napunta. Eh, di na siya may pahanda, ko po napanis lang ang mga karne. Wala namang pumunta at hindi nga siya daisin. Eh, siya ako'y pupunta na din sa patay, ha? Oo, eh, sinimplihan ko na nga lamang aking suot. Ari nga at itim at, are, isang kulay, itim at gold. Para hindi naman ako masyadong pagtingin na. Siyempre, moment ng patay iyon. Baka sabihin inaagawan ko. Ako nga ay naka, yan. Yan, gold na flat shoes. Flat shoes lang at naulan din sa amin. Oo, ay siya. Ako ay pupunta na at ako ay magdadasal din. Okay na ganun suot ko. Tingnan nyo nga kung bagay. Ayun, bagay na kaya? Bagay, hindi naman ho ako kaya hiya sa suot kong aray. Hindi naman ho ako pag-uusapan. Ay siya, sige ho. Bye-bye.